Yan, nandito ako guys ngayon sa kaingin. Hello. Ayan po, ipapakita ko sa inyo yung pechay naman namin guys. Naglipat na si Mister kasi. Ayan. Lawak yan guys. Na dun. Ayan, baybayin natin guys. Up, yeah. Yan. Sa pagtatanim kasi guys, yan, maghihintay ka talaga. Ito kasi katulad ng pechay, <clears throat> mga 3 weeks. Yan. Pag yun ay ano mabilis siyang lumaki. Ayan. Pero pag yung mabagal, mga 1 month. Kasi isang linggo mo siyang ipupunla guys. Tapos, ililipat mo siya. Maghintay ka. Pag nakalipat na siya, maghihintay ka na guys ng bali 3 weeks. Ayun. Tapos, isang linggo nakapunla. Bali, 4 weeks. 1 month. Ayun guys. Yan, nilipat-lipat na yan ni Mr. Kasi kung naalala nyo nung nakaraan na video ko guys, dun yan nakalagay. Dun yan nakapunla, di ba? Oh. Maproseso din yan, matrabaho pag nagtatanim. Kasi dito, oh, nandito yung nakapunla guys eh. Pakita ko sa inyo ulit. Yan, dito yung nakasabog, di ba guys? Yan, meron pang tira oh. Yan, oh. Yan. Binawasan na ni Mister kasi nga siksikan. Yan, hanggang dun yan sa kabila. Wait lang. Ano natin guys. Flex ko sa inyo. O pakita ko sa inyo. Yan, hanggang dun yan. Yan. Yan, hanggang dun yan. Mahaba yan. Yan. Mula rito. Yan, mula rito yan guys. Hanggang dun sa dulo. Sa may tambak na mga dahon at saka ano, itinimbon ng mga damo. Ayan, dun. Hanggang dun yan. Sa tinimbon ng mga damo. Yan. Tapos tingnan nyo guys yung mga ano namin, sili. Yan, nakuha na na yan kasi nabenta na yan. Nakapag-deliver na yan si Mister. Yan.
Dito din guys, meron din ditong pechay. Ayan o. Pechay na nakasabog. Ayan. Ayan. May pechay din dyan sa malawak dyan kasi isinabog nga ni Mister. Ayan. Nakabili kami ng isang lata. Bumili kami sa Tanay. Tingnan mo guys tong ubi namin. Ewan ko kung may laman na yan. Ayan. Parang bago lang, no? Parang bago lang siyang tanim, guys. Ayan. Yan, yun lang guys. Bye-bye ulit. Thank you so much for watching. Salamat po sa mga nagtitiwala at walang sawang nanonood ng aking mga ina-upload na video. Thank you, thank you guys. Bye-bye.